Pilipino matatag At alam niya kung ano ang nangyayari ang dapat gawin. Uh, ito naman ang gusto namin mapayapa lahat ang mangyayari. Alam mo, hindi kami binibigyan nakakatawa nga eh. hindi kami binibigyan ng permiso ng mga mayor magrally. Alam mo, nasa konstitusyon yan, mabigat yan, to peaceably assemble for address of grievance. It is a constitutional right of everybody. And you just cannot violate it. Kasi makakaroon ka ng kaso niyan at uh, ang hatol niyan is dismissal from the service. And yung mga mayor, baka hindi niyo alam yan. Mabigat na parusa yan sa konstitusyon yan eh. Kaya magdadalawang isip kayo. Lahat ng tao. Eh ako, duma ang presidente. Hindi ko ginawa yan sa buhay ko. Nung mayor ako, hindi ko ginawa yan sa buhay ko. Huwag kayo maghanap ng sakit ng ulo. Kasi pag napailan kayo ng kaso, si Marcos hindi tatagal yan balang araw bababa yan ang kaso ninyo sarili ninyong sakit ng ulo kung it's, it's up to you it's up to you bahala kayo makinig kayo okay. pag hindi o okay rin pero ang consequence ng ginagawa ninyo mabigat yan